Mga kulaog, uh, magandang umaga sa inyo. Uh, ano, uh, gusto ko lang ipapaalam sa inyo na uh, may umorder sa atin ng customer na napakalayo, siguro na scam siya. Uh, nagtiwala siya sa akin. Uh, hindi naman talaga ako, hindi ko ginagawa talaga to. Siyempre ako'y naawa. Uh, pinasok ko na rin ang ganito. Pero bago natin maumpisahan, uh, siya shout out muna tayo sa mga solid nating ano, kasi baka nakalimutan nyo na na nagiging sikat na daw ako, pero hindi ko na daw kayo pinapansin. Uh, lahat naman kayo pinapansin ko, uh, pasensya na rin kung hindi kayo na-replyan agad. Pero ginagawa ko ng paraan, inaabot talaga ako ng hating gabi magre-reply lang sa inyo. Ayan, isa-shoutout muna natin. Shoutout unang-una kay Iman Camacho. Uh, idol, hindi ko pa nagawa ang video na para sa iyo. Uh, shoutout sa iyo, no. John Paul Nario, shoutout. Uh, Diana Hasim, shoutout. Uh, Sunny Concepcion, shoutout. Henry Lacson, shoutout. Uh, Kitan Disoy Rebella, shoutout sa iyo, idol. Si Sila Pan King Jerry, ayan, shoutout. Uh, John Amaril, shoutout. Aljon Almirol, ayan. Uh, ang hirap kasi ng mga apelyido nyo, pinagbabaliktad nyo eh. At saka Julito Estosi, uh, John John Estrello, shout out. Uh, Ward, ano, Pinarobia, shout out. Demon Char, ayan, shout out idol. Ayan, wala kang apelyido, napakahirap basahin. Baliktad. Sunny Cadiz, shout out. Uh, Monara Manggaron, ayan, shout out idol. Yung taga Santa Rosa ang ginawa nating maingay, ayan, shout out. Uh, Yahiko Bas, shout out. At saka ito, pinaka number one kong hindi nawawala tuwing may upload ako, comment lagi yan, heart, magre-react agad yan, at nag-share. A G R Nabos, ayan, uh, shout out sa iyo idol. Uh, para makatulong ako sa inyo mabilis, napakadali lang ang tulong na hingin ko sana sa inyo. Share nyo lang mga video ko. At pag na-share nyo yan, lagi kayo mag-share, matutulungan ko kayo lahat. Ngayon, hindi pa man, hindi ko pa naman katulad na gaya sa iba, pero gagawan ko kong paraan na makakatulong ako sa inyo. Isa lang ang the best na para makatulong kayo sa akin din. Uh, i-share nyo mga video ko mga idol sa mga group, sa mga tropa natin dyan, para kahit papano malalaman nila, no. Uh, mga, maraming salamat sa inyo doon, ano. At saka syempre, pag-uusapan natin to kaya ako gumawa ng video. Uh, gawa nito mga idol kay June, ayan, ay kay June Albert, uh, from Surigao del Sur. Ayan, uh, shout out sa iyo idol. Gusto ko lang ano sa kanya na umorder, umorder daw siya ng siguro parts ng rider niya. Ay siyempre Surigao del Sur yun, napakalayo dito sa atin. Uh, baka na-scam siya, baka mali ang dumating. Ngayon, napakahirap daw hanapan doon sa probinsya niya. Tsaka yun nga, lagi siyang nanonood sa atin, baka daw matulungan ko siya.
Uh, ito nga mga idol, sabi ko sa kanya, uh, boss, kung pwedeng umorder ako sa iyo, tulungan mo naman ako. Kasi siguro baka sumabog motor niya, ay kailangan ng valve. So ito yung valve, apat na valve, dalawang intake, dalawang exhaust. Yan mga boss. Ayan, urig yan. Itong valve na to. Uh, sabi ko sa kanya, boss, ikaw pa lang ang first time na papadalhan ko. Ngayon, sa akin naman, sa mga malalayong lugar na hindi makakapunta, halimbawa, sa parteng Visayas o Mindanao, kung anong, ano dyan, halimbawa, J N T, sabi niya sa akin, J N T boss, meron kami. So ngayon, ipapadala ko to sa J N T. Uh, siyempre, sa, para sa akin, uh, bayad mo na, payment first. Bakit? Ah, ito naman boss, hindi kita lulukuhin, hindi ko naman sisirain pangalan ko, kasi sino lang ang tubo din eh. Magkano lang binayaran mo dito sa akin. Ang halaga, uh, ori- original at saka tugma ang parts na makakarating sa iyo. Hindi, hindi mali. Kaya lang ako nagpapabayad ng sigurado para hindi masayang ang pares-parehas ang lakad natin. Kung halimbawa, ipapadala ko tapos ibabalik mo. Mali yun. Eh, kasi unang-una kakain ng oras nun, pag-aasikaso pa lang na rin. Tsaka siyempre, kaya gusto ko bayad muna at sigurado yung parts na kung tama lang ang sinasabi mo na yung parts ng kukuhanin mo sa akin, halimbawa cam, halimbawa ito, piston ring, carb, makakarating sa'yo kung anong order mo, anong sukat, yan. Kaya boss, uh, ito ipapadala namin sa iyo sa J N T. Uh, sa mga may gusto, uh, pwede naman, basta ang pulong natin mga idol, bayad ka muna. Pagka nakabayad ka, ayan, kahit uh, GCash, tsaka ipapadala ko sa inyo. Pero bukod pa doon ng mga idol, ang tawag nun, shipping niya uh, sa iyo din.
Shipping.
Uh, magkano lang ang shipping nito? Magkano babayaran shipping nito? Surigao.
one thirty.
one thirty pesos lang. Ayan, uh, hindi naman masakit yan para sa inyo. Kasi ang, ang inyong habol doon, di baling medyo mataas ng kaunti, gawa ng mga ship pa, ay original naman. At saka yung parts na in order mo, tugma. Tsaka syempre, dahil nga nagtiwala ka sa akin, hindi ko sisirain pangalan ko dahil lang sa bulb na ito, bibigyan kita ng sticker para siguradong galing sa akin. Nasa sticker. Ayan mga idol, ah, ito yung sticker ko. Ah, iingatan mo to. Baka malay mo, pagka darating ang panahon na papalarin, makakapasyal ako sa lugar mo. Pag nakita ko to, libre kita ng refresh. Tandaan mo to, Kulaogworks.
Baliktad.
Tandaan mo tong sticker na to, kung maiingatan mo to, Uh, lilibre kita kasi dadayuhin ko kayo dyan sa Visayas, Mindanao. Tsaka ito yung parts, parts mo, uh, napadala ko na. Ngayon, uh, maraming salamat sa tiwala mo. Ayan, sa lahat ng gustong umorder, uh, kung may available akong parts, uh, P M nyo na lang ako. Uh, yun lang mga kulaog, no? Uh, sinare ko lang. Uh, pagsisimulan muna natin dito na para makatulong at saka legit at saka tugma yung parts na makakarating sa inyo. Ayan, sa mga gusto, uh, maraming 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 salamat. Tsaka ingatan mo to, boss, ha. Ayan, kay, anong pangalan nito?
John Albert.
Kay John Albert uh, from Surigao del Sur. Uh, sa mga taga Surigao dyan, shoutout sa inyong lahat. Maraming salamat.